So mga boss, ngayon ay gagawa po tayo ng paing natin sa mga daga. Yan. Ayan. Lagyan natin ng hangin. Yan. Kala mo gumagawa lang tayo ng yelo. <laughs> Kaso hangin yung laman. Yan o. Yan ay pang paing natin sa mga daga. Lagyan po natin ng dilis saka konting bigas. Saka yung gamot na panglason sa mga daga. Yun po yung laman nito. Yan mga boss, maglalagay po tayo ng pain. Yan. Lagay lang po natin dyan. Yan. Saka dyan. Kalat-kalat lang po natin. Dito. Yan o. Lagay lang po natin dyan yung mga pain. Yan. Kasi, yan o, may mabunga na yung mga kalabasa natin. Yan, lagay po natin para, ano, yan lang. Para yan yung kainin nila. Ganda dito. Dito rin. Lagay din tayo dito. Yun. Yan. Yan o. Bunga na. Yan o. Lagay po tayo dito. Yan. Yan o. Sayang ang bunga. Kasi yung mga daga kasi yan o, yung mga natirang bunga no, kinakain na nila. Kaya mas magandang agapan natin sila.
Yan, ang ganda ng kalabasa natin. Buti na lang tumigil na yung malakas na hangin. Kawawa sila nung bagyong Emong. Bato natin. Yun! Yan mga boss, ikalat lang po natin ng ikalat ang mga nagawa nating mga pain para hindi lang sa isang area ang pupuntahan ng mga daga. Yan, ito na lang natitira mga boss. Ubusin na natin. O, dito. Ito na lang yung isa. Yan. Ay, medyo makapal. Oh. Yan. Yun. Yan, ang linis na naman ng langit, oh. Sana umulan para madiligan, para mas lalo silang bumilis na lumaki. Pati yung mga bunga nila, ikon, gaganda rin. Yan, linisan muna natin yung mga tanim nating luya. Ito pala yung mga binigay sa atin ni Father. Gagawin nating binhi para sa susunod na taniman, eh, mas marami na tayong maitatanim. Yan, linisan lang po natin.
Yan, tapos na po natin linisan. Yan o. Yan, malinis na. Pagkaya rin natin linisan yung mga tanim nating luya ay pupuntahan naman natin sila Father. Naman tayo ng talbos ng sayote. Yan, puntahan natin. Yan o. Sayote. Ito sila Daddy. Sayote. Talbos ng sayote. Yan, daming talbos. Itong mga kinukuha pala natin mga talbos ng sayote ay may nag-order kina Father. Yan. Dadalhin nila mamaya dun sa sentro ng Kasibu. Bebenta nila yan. Yung isang tali ay 20 pesos ang benta nila. Pero maraming marami na yan. Malaking bugkos na yung 20 pesos na yun.